Sige, ma'am. So ano di karon ang mga epekto kung matapos ini gina-construct na dike? Anong posible mga epekto sa inyo di nga mga pumuluyo?
Gapasalamat kami, sir, nga dako kay kung magbaha ga kaululbaan na di kung gabi di katulog sang lantaw-lantaw di.
Kung dako ang tubig.
Te amo na eh gahod gid sa pero kay antos lang gamay kay tungod nga mabenepisyoan man namon sa pinakadlaw.
So sang wala pa na abi di ginaobra, may mga instansya nga ginbaha kamo sa Manliligid pagbagyo sa di nga porsyon?
Ang sa diri, sir, wala, pero digto oo, kaluoy kita pero bisan tiya ko gay bakwit bakwit sa ilang mga, oo, manubo sila.
Tunan. Kay nubo na to sila. Do taas-taas kamo diya.
Oo, pero
Sa san-o di nagsugod ka construct, nag-abot abi mga sarak ini mga construction equipment kay ning pagtamper-tamper nila? Ba doon naman sa mga bulan?
Do wala ko ka ano sa kung ano bulan kay pero digto yaw naka ano sa pero dire do ligad bulan guro diri sa nagsugod gid ya, ano, August, oh.
Nagsugod sila. August.
August.
Ang didto gid sila daw sila to nga mixing plant. Dugay to sila ya.
Oo. Kay digto sila nag-una, sir, mo do last kami dinging ano nila do gipasunod nila ano kay kawayanan daw saging nga ano, oo.
Ah, dito una tamper. Halin to gali pagkadto di patapan.
Oo. Oh, bali uli ra kami diya kay last kami di kay Oh, naka ano na to sila ya, sir.
Okay, oh. Po didto daw mga dugay na. Mga Jonah.
Oo, kay awan pa to sila ano mo.
Okay. Okay.
Naka-start na to sila ya sa mga nanligad pa yung ano.
So last na kamo nga porsyon.
Oo, oo, oo.
Okay, sige. So ganyan nga ta, ma'am.
Si May Gaisin.
Okay.